Isang gabi ng pagkilala, pasasalamat at inspirasyon. Yan ang sentro ng MARINA Fellowship Night twenty twenty-five. Sa pagtitipong ito, kinilala ang mga natatanging individual at institusyong patuloy na nagbibigay ng makabuluhang ambag at malasakit sa sektor ng maritima.
As a captain, responsibilidad kasi namin yan eh, na magtulong sa kapwa, ma'am. Kasi tutulong tayo kahit walang award eh. So, pagkatao lang, nabigyan tayo ng award sa pamilya ko, sa anak ko. So, so proud sila po.
Ipinamalas ni Captain Roybel Tabobo ang diwa ng malasakit, ang pagtulong sa kapwa marino kahit walang kapalit.
The D O S T P S H R D has been our partner in various research and development projects which are being used by the agency and our industry stakeholders.
Yeah, of course, uh, for the future leaders, um, what I can say is uh, just keep pushing through. Um, wala naman nag-start sa merong uh, alam lahat.
Let's give it up for the D O S T P S H R D.
No, um, leadership, some say that leaderships are born, but I believe leadership, leaders are made.
Sa larangan ng inobasyon, kinilala si Captain Roydson Yumang ng Maersk sa kanyang pamumuno at patuloy na paghubog sa mga susunod na lider ng maritima.
Alone we can do, do so little, but together we can do so much. Ang ating tagumpay ay hindi lamang bunga ng individual na sipag, kundi ng pagkakaisa at sama-samang pagkilos para sa iisang layunin. Ang mga ligtas, mga makabago, at mas maunlad na industriya ng maritima para sa Pilipinas.
Sa mensahe ni Administrator Sonia Malaluan, binigyang diin niya ang kolaborasyon, ang sama-samang pagkilos ng pamahalaan, industriya at ng mga marino tungo sa isang modernong sektor na maritima.
Progress is never a solitary journey. Progress always involves a, a crossing, a partnership, and a shared journey.
Let's all work together to improve the maritime industry in general, especially in making sure that we provide future marine officers and seafarers.
Mula sa pamahalaan hanggang sa pribadong sektor, iisa lang ang mensahe. Ang pag-unlad ng industriya ay nakasalalay sa pagtutulungan, pagbabago at malasakit sa bawat Pilipinong marino.
And tonight, we have seen the people who made this journey worthwhile, our seafarers, our partners, our colleagues, and of course, tayong mga MARINA, the MARINA team. To our awardees, your courage and commitment remind us that true heroes don't always wear, wear capes. Sometimes they wear uniforms and life vests.
Mula rito sa MARINA Fellowship Night twenty twenty-five, ito si Rona De Los Santos nag-uulat para sa MARINA D G T V News on Deck.